Yo, what's up mga kamelugang around the world? So nandito tayo ngayon sa D K. So for this topic, pupunta. Yo, what's up mga kanambasi? So pupunta ako ngayon sa bahay ng jowa ko. Ipapakilala niya ako ngayon na siyempre titignan natin kung ano yung reaction ko na ipapakilala niya ako sa magulang niya. So let's go! Kinakabahan ako. Let's go! Ko na siya na nandito na ako sa Malawa. So tara na. Ko na siya dito. Dito na ako sa kababa ng ano, Malawa. So so wala wala di ko dala, di ko na ikabit yung ano eh, kaya diretso na ako. Titignan na lang kung tanaw ko na siya. Tanaw ko na siya dito. Lapit na. Lapit na, lapit na, lapit na, lapit. Lapit na. Lang alam ko kung ano yung pagtanggap dito sa akin. Ah, kinakabahan ako ng masyado. Kinakabahan ako ng masyado kasi ngayon lang to. Lang. Pagdating ko daw dun sa pagdating ko daw dun sa ano, Malawa, diretso na sa barangay hall. Sa barangay hall. So, dire diretso lang. Sobra akong kinakabahan. Sobrang sobrang kaba. Tanaw ko na siya dito. <laughs> Tatanaw ko na. Layo layo. Ah, layo. Kinakabahan ako masyado, sabi. Ngayon lang to, titignan ko lang kung ano yung reaction ko pag napakilala niya ako sa magulang niya. So, stop ko muna.
A few moments later.
Kuni, chat ko ni, siya nababala nga. Pantay lang ko. Gano. Bala nga ito. Lampasan ko na yan. Pasak lang to. Lagpas, lagpas, abalang sa too. Tawid, back, back. Lagpasak la. Just dalan. Oh. Kaya ate, may. Ate. <laughs> Araw inakar ko, oras eh. <laughs> Ya.
Likod, eskwelahan. Magano, nagano eh. Nahanap ko na yung hinahanap ko. Nahanap ko lang may kaibak niyan eh. <laughs>
Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Magandang dilag, puso ko yung nabihag.
Nahanap ko lang may kaibak. <laughs> Hindi so. Nawaway nga na balit. <laughs> Na. Mga taga Nambasit, sigpata lata. <laughs> Asumpal la may pakaba. Magano tanggiligat. Wala. Wala. Okay ka lang sirin.
Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang
Okay. Masasabi kong success. Alright, success. So, so dito na natatapos yung video na to. Ah, wala man yung papa niya pero wala man yung papa niya pero success. So, dito na nagtatapos yung video ito. At salamat. Alright, this is Nambasit Channel. So, ayun na nga mga kanambasit. So, di man sulit yung video natin. At di man di man nakita yung di ko man naratingan yung papa niya. So, salamat pa rin kasi nakapunta ako sa bahay nila at naipakilala niya ako sa magulang. So, dito na nagtatapos yung aking video na simpleng video lamang. Kinabahan ako pero natanggal din yung kaba ko nung nandun na ako. So, do that next time ulit, pagpapasyal ulit ako doon. So, dito na nagtatapos yung ating video mga solid Nambasit Fam. Support lang, support Nambasit Channel. Alright. Yeah!